Mag-i-expired ba talaga ang tala? Ang sagot ay oo at hindi. What is up you all, mga bay? Welcome again dito sa ating munting tahanan at maraming salamat sa iyong pagbisita. Sa video ito, mga bay, gusto kong sagutin itong madalas na katanungan ng mga bagong content creator sa Facebook na mag-i-expired ba talaga ang tala? Okay, ganito, straight to the point tayo. Mag-i-expired ba talaga ang tala? Ang sagot ay oo at hindi. Oo, dahil kapag ka hindi mo na-set up yung iyong payment method, di ba, may requirement si Facebook dyan na dapat ay sumitin mo ang mga detalye at informations na kailangan ni Facebook like full name, address, yung iyong saan mas gusto mo o mas convenient sa'yo, PayPal ba o kaya bank account. At kasama na doon yung marami talagang hindi nakakomply nito, yung tax identification number. Doon, importante talaga yun at mandatory yung requirements talaga yun ni Facebook para ma-set up natin ang ating payment account. Alright? So kapag ka hindi natin na set up yan, within 6 months, in the period of 6 months, 6 na buwan, nag-i-expired ang tala. Yun ang dahilan nawawala yung mga tala kapag hindi natin na comply yung mga requirements para doon sa payment setup. Pero kapag ka ikaw ay nakapag-set up na, from that day onwards, ay hindi na mag-expire yun. Nandyan lang yun, naiipon lang yun dyan. So sana malinaw na itong mga informations na aking sinishare ngayon ay base lang din sa aking pagre-research at base lang din sa aking personal na experience dito sa mga tala sa Facebook, no? So maraming salamat sa panonood at sana nasagot ko yung iyong katanungan. God bless sa iyo at sana magtagumpay ka bilang content creator.